Hello po, isang magandang araw po sa ating lahat and kamusta po kayo? Ako po si Ate Mel. And sa mga nandirito po, maraming salamat po, no. Tuwang-tuwa po ako and hindi ko alam kung paano ko kayo pasalamatan. But thank you anyway, no? And salamat po sa pagtanggap po ninyo sa akin. Matagal na po ako sa YouTube, kaso lang at least mga 3 taon po akong on and off, no? Nagbibigay lang po ako ng video at least po para hindi po mabura yung account ko, no? And sa ngayon, so makikita niyo sunod-sunod po yung mga upload ko. And maraming tumatangkilik po sa sinasabi po natin na card reading and iyatawas po, no? Pero sa akin kasi, kahit noon pa talaga, hindi po ako masyadong sanay sa panghuhula. Kasi sa akin kasi is like, kahit ano pa man ang mangyari sa buhay po natin, pwede siyang baguhin. And kahit ano pang sitwasyon mo, kaya mo siyang baguhin. And sa mga ibang topic ko, hindi lang po siya about sa kung ano po nangyari po sa atin physically. And yung mga meditation, yung mga imagination, yung mga solusyon ko na binibigay sa inyo is proven ko po yan. And as I said, sa lahat po ng mga nandirito na hindi po ako magbibigay sa inyo ng anything po na hindi ko naranasan. Lahat po yan sarili kong experience. And makaano lang po kasi magtutugma po siya sa mga sabihin na po natin na talaga pong may alam, no, pagdating po sa spiritual. Well, in fact, maraming mga tao po na meron po silang kakayahan pero hindi po nila alam. Kasi ang aim po natin dito is like to discover us, no? Talagang kung ano po talaga ang pwede mong gawin or ano po talaga ang kapangyarihan mo. Or sabihin po natin na very simple lang po is yung pag-aralan mo kung ano ka, no? Hindi na po natin anuhan ng iba kasi ang iba talaga po yung natatakot sila, no? But yung lagi kong sinasabi kasi na there is two energy, which is the maker and the ruler. And lahat po kasi ng mga bad things that happen to us, hindi naman talaga sa lahat ng pagkakataon galing po sa atin. And mas marami po ang posibilidad na nasagap mo and na-absorb mo siya and nadala mo siya sa family mo and doon talagang parang sumabog, no? So, hindi ko siya maipaliwanag po in a way, pero magbigay po ako ng mga samples, no? So, sa ngayon, yan ang aim po natin dito, is yung to discover sino ka, kasi Kaya nga po kayo nagre-research siguro about dun sa hula para malaman po talaga yung kung ano nangyari sa inyo, no? But then don't stop there, no? Kasi sa akin, as I said, kayang baguhin ang kahit na anong sitwasyon. Pero yung iba talaga pong nagka-card reading is just kailangan pong matutupad or sabihin natin na magkaroon po ng katotohanan po lahat ng sinasabi nila. Kasi sabi ko nga sa iyo, hula eh. Hula, di ba? So, sa akin, mag-resonate siya or not, hindi naman sa lahat ng pagkakataon po kasi na sa ngayon siya mangyayari, no? Pero lahat siya actually pwedeng baguhin natin consciously, no? I was hoping na ang lahat po ng mga tao na nagpapa-reading, no, they want to change their life, no? Hindi lang yung basta lang siya makikinig dyan and then tingnan niya kung okay ba, tapos kung hindi niya nagustuhan yung reading, then i-off niya yung cellphone. Usually po talaga po yun ang ano, and yun po ang ginagawa po ng iba, no? But I don't blame them. Sabi ko nga sa inyo, hindi lahat po talaga is ready pa po, no? And kumbaga, hindi sa lahat ng bunga hinog na. And pero sa mga tao po talaga nag-aspire, nagtatanong talaga kung ano po talaga nangyari sa kanila. So, may mga puwersa, ang sinasabi po natin na buwan, like ang Jupiter, Venus, Mercury, Pluto, and nandyan na rin po yung buwan. No? So, malakas po yan ang impluwensya po niya sa atin. And totoo po yun siya na lahat tayo is under po ng influence po ng alam, mga planeta po na yan. But not necessarily at all times, no? Kasi sabi ko nga sa inyo, you are more stronger than the star, in fact. Okay? Totoo po yan, no? Hindi ko yan sinasabi na just, mas malakas po tayo kung tutuusin. Kaya nga po, sinisira ang una yung utak natin, eh, yung paniniwala mo. Kasi kung masisira na ang paniniwala mo sa sarili mo, and then ano pa ba ang magagawa mo? Ayun ang unang-una talaga pong ginagawa ng ruler. Kasi ang gusto nga niya is to rule. Ako lang ang Diyos sa sambahin nyo, walang iba, no? So, isa yun sa dahilan kung bakit marami sa atin ang gifted pero hindi po nila alam and then hindi po sila aware. And sa mga katulad ko, like say for example, bukas na bukas po ang third eye niya, pwede kong gamitin ang mata niya. And totoo po yun, no? Hindi po yan biro. And may mga tao din na kakaiba po yung mata nila. Hindi siya yung connected sa katawan niya, kundi mata talaga siya by itself, no? And sa mga tao talagang wala talagang pagkakaintindi sa mundo natin, talaga pong hindi nila alam na ginagamit na po sila ng mga tao na may alam. So sa akin, magbibigay po ako ng sample po dito, no? Kasi sa ano kasi siya, Unang-una po, kung pag-aralan mo siya, ang lahat ng bagay, magiging code siya pag gagawin mo siya sa numerology. So, dito ko actually malalaman bakit hinihingi ko yung birthday niyo, no? And I think dapat maging aware po kayo na to know things. Like, for example, me, noon kasing kabataan ko pa, talaga pong nasa ibang bansa po ako. So, as I said, kailangan kong malaman kung anong iniisip ng amo ko, no? So, wala pa man akong card noon. So, ang ginagawa ko talaga sa gesture po sa kamay niya. And kung ano po talaga ang iniisip niya. And I mean, kailangan ko siyang maunahan para po kahit papaano po is alam niya na talaga pong siya po ang inaano ko sa kanya na hindi lang po trabaho yung nandito ako, kundi andito ako para maasahan po niya. And hopefully po, sa lahat po ng tao is ganun po ang iniisip po natin para po makalampas po kayo. Hindi ka lang po hampas-hampasin ng alon and hindi mo alam kung doon kay hampas ng alon, doon ka. And kung saan ka itaboy po ng hangin, doon ka din. No, dapat po may sarili ka pong paninindigan. And dito sa atin, it's like, kahit sabihin po natin na yes, may mga bagay po na hindi kayang baguhin, it's true, no? But then, aware ka na po, the next time, hindi ka na po masyadong masasaktan. No? And sa inyo po, no, sa ngayon, and as I said, no, lahat po naman nangyayari po sa mundo natin is meron po siyang equivalent na number. Yun na po yung tinatawag po natin numerology. And sa totoo lang, yan ang una kong pinag-aralan noon, no, yung numerology, no, nag-ano ako, bakit ganito. Sa ngayon kasi, pwede kang ipanganak kasi mostly sa atin ngayon, cesarean, di po ba? So noon, walang cesarean. Kahit sabihin po natin na ipapanganak ka nga ng ano, hindi siguro kasi ako cesarean ako eh, pero hindi ko naman alam kung ano yung araw talaga, kasi dapat August pa ako nanganak, pero June nanganak na ako eh. So you see, talaga pong ang lakas po ng influensya nung araw po na ipinanganak ka, no? And ito naman kasi, para hindi po kayo mabuboring, hindi masyadong mahaba itong video natin, may mga influences po na sabihin po natin na naturally gifted ka and hindi mo siya alam, no, dahil po lumalaki pong nasusuppress siya. And may mga, hindi rin sa lahat po kasi ng pagkakataon, ibig sabihin na ganito ang petsa ka ipinanganak, talagang gifted ka. May mga tao din po talagang sarado po talaga. And ito yung sinasabi ko kasi, Bakit ka nalulong sa problema? Bakit ka nasobrahan ka ng problema? Ang daming pagsubok po. Maybe po, like most probably, sabihin po natin na <laughs> 99% po talaga, is meron kang gift kaya lang di mo alam. And pag hindi mo kasi alam, talaga pong chaos ang buhay mo. And may magsasabi sa'yo na ganito ka, ganyan ka. Noon kasi, alam ko may nagagawa ako pero hindi ko alam kung bakit, no? But then sa inyo, dahil nandito nga ako ngayon, ano ko sa inyo na may mga tao na ipinanganak ganitong araw, ganitong buwan, and bakit po sila nahihirapan? Dahil po dito, no? And sa lahat po ng zodiac, no, lahat ng, I mean to say, lahat ng buwan, basta ikaw ipinanganak ka pong 7, ipinanganak kang 16, and ipinanganak kang 25. Okay? May mga tao din po na talaga po ang grabe po ang suffering nila. Pero depende po siya sa buwan, no? Dito, itong tinatawag ko ng 7. 1 plus 6 is also 7. And 2 plus 5 is equals to 7. And then, kunin mo pa yung birthday mo, like buwan mo is June. And then, ipinanganak kang 5, tapos ipinanganak ka ng ganito. And then, ito-total mo po yun lahat. Kapag ka mag-e-end po siya ng 7 or 3 or 1, ito na po yung tinatawag niyo. Ang energy mo talaga is parehas lang po ng ama. Okay, ganito yan. Sasabihin ko sa inyo ha. Kapag ka kasi, may mga tao talaga po na hindi mo kailangan maging 7, mga 16, 25, pero most probably lahat po ng mga ganitong ipinanganak, magsasuffer po talaga sila emotionally, spiritually. And then lalo na po sa pag-aasawa kasi itong mga taong to dapat hindi mag-asawa. Ito yung mga tao na pwede silang sobrang bait or sobrang makadiyos. Meron din taong sobrang makadiyos pero demonyo ang gawa. Kasi dalawa lang po talaga ang ano natin, ang energy natin. As I said, good and bad. No? And for me, bakit po masasabi mo na ano? Ang mga sintomas nito is like, pinakaano talaga yun, pag nagagalit sila, may mangyayari doon sa taong nagagalit sila, no? Halimbawa, pag galit sila sa taong yan, and masyado po silang nasaktan, talaga pong may mangyayari dyan. No? Bakit? Kasi ang mga tao po na ito is meron po silang kapatid. Mayroon silang kapatid sa katawan na hindi nakikita. And lahat po ng iniisip niya, magko-correspond doon.
And mas marami po ang mga tao dyan na hindi talaga nila alam. And yung tinatawag po natin, may kakambal kang ahas, may kakambal kang ganito, may kakambal kang kapre, may kakambal kang diwata, may kakambal kang ano. Kasi magtataka ka kung bakit they are special, they are somehow, usually ang mga tao po na may kakambal na diwata is like parang maamo sila sa nature. And magtataka ka bakit mas masaya sila pag nasa tubig, nasa natural water, no, may ano sila sa mga kahoy, parang nare-recharge sila. Pag nakaligo sila ng tubig na galing sa bukal, parang nare-recharge sila. And may mga tao po talaga na parang malakas po ang impact sa kanya ng buwan, malakas ang impact sa kanya ng araw, no? Hindi lang po dahil isa kang Scorpio, isa kang Cancer, no. May mga tao din po na kahit isinilang siya under the sign of Aries, pero malakas pa rin po ang intuition niya. And mostly kasi hindi nila alam or sabihin natin na ano, kasi talagang ang tao, kumbaga sa akin, balatan mo man yan ng balatan, hindi mo pa rin makukuha ang pinakatunay na pagkatao niya kasi nga, dahil po sa tinatawag po nating reincarnation. So, ang pinaka number one na mapapansin mo sa sarili mo is like, pag nagagalit ka, may mangyaring masama doon, no? And, Diyos ko, ba't ko po naisip yan? So, mag-ano ka talaga kaagad na, Diyos ko, hindi ko na siya uulitin. And then, nagalit ka na naman. So, hindi, so, aware ka na po na may mangyari sa kanya, kaya pinipigilan mo yung kung anong dapat na, <coughs> yung dapat na galit mo, so pinipigilan mo. <coughs> Sorry po. Ayun na po yung tinatawag po nating suppression. Sinusuppress mo ang galit mo. And actually, pwede pong sabihin po natin na natural instinct mo yun. Parang aso ba? O parang ahas ba? Kapag ka napoprovoke ka, so nagbubuga ka po or mangangagat ka kapag ka natathreat ka. That is your own instinct. Na dapat kasi, hindi, dahil nga natatakot ka kasi masama ang iniisip mo, baka ako nakakasakit ka na, nakakaano ka na, and sinusuppress mo siya. So, in the long run, yung kapatid mo or yung sinasabi po natin na angel mo, yung tinatawag nilang guardian angel mo, is pinapatulog mo. Ikaw mismo ang umaayaw sa kanya. And then, akala natin, kapag ka nasusuppress na siya, like sabihin po natin, ang third eye mo isinara, and akala mo okay ka na. No, actually, hindi. Physically, parang mag-o-okay ka pansamantala, pero deep inside po talaga is ano, kasi walang entity po na namamatay.
They will just change form, but still the same. Eh, the same din po ng mga tinatawag po natin na mga karma natin, tinatawag po natin na mga suppressed feelings, nga sabi ko nga sa inyo na itinatago mo lang, one day po talaga, magbubukas po yan. At pag nagbubukas po yan, magiging mas chaos pa ang problema. Kasi yun yung problema mo na hindi mo hinaharap at the time. Kasi nga, marami kang paniniwala or naniniwala ka sa ganito na masama nga, masama, masama yung ganito, ganyan. No? Pangalawa po, yung very vivid po ang mga panaginip mo. Then akala mo, ano lang, bangungot lang, no? And ang sa akin kasi, every time na nananaginip ka is like, hindi po yan panaginip, totoo po yan. Kaso lang, hindi siya, it's not happening sa physical. Pero nangyayari siya on spiritual level. So, parang nasa astral ka. And yun, pag halimbawa ngaya, pag hinahabol ka, ganito, nakikipag-away ka, so totoo lang, nangyayari po yun. And pagbalik mo sa katawan mo, so parang nawala siya, nawawala siya kaagad, nakakalimutan mo na siya. Kasi yung katawan po natin, hindi po niya kayang mag-absorb po ng mga energy po na hindi po nakikita. Kasi ang katawan po natin is matter. But then, if you, kapag ihiwalay mo yung mind mo sa katawan mo, ay magkakaroon ka po ng unti-unting pagbubukas po ng third eye mo. Pagbubukas po ng intuition mo, na gano'n. So, sa mga taong ipinganak ng 7, 16, 25, alam niyo guys na alam kong may mga bagay po na hindi mo maipaliwanag kapag nag-aasawa ka and grabe po ang ginagawa sa'yo, grabe yung pag ano sa'yo, pag ano ba, yung parang pagtrato sa'yo. Actually, sila po ang unang mawawala. Dalawa po yan talaga. Then magkaasawa ka po ng iba, the same thing, ganun pa rin po yung mangyari. And ito kasi yung energy po kasi natin, ang ito kasi na mga ano, mga petsa is like male energy po ng ama. So, ikaw, marami kang, ang asawa mo, halimbawa po, nagkakaroon ka ng partner po na mababa po ang energy niya, hindi niya kaya ang energy mo. Kasi ikaw yung tao po na kaya mong gumawa. You can be male, female, kaya mong gumawa ng trabahong babae, kaya mo rin gumawa ng trabahong lalaki. Parang wala na, very independent, ayaw mo nang, parang ayaw mong masyadong makisalamuha. And lagi ka pong parang, you know, deep inside you that you can stand alone. No, yung kayang-kaya mo ang buhay mo. And mapapansin mo din na kayong mga tao na ganito is like, malayo sa iyo ang mga tao. Tapos lalapit lang sila pag may kailangan ka. Oh, no, lalapit lang sila sa iyo pag may kailangan sila sa iyo. And then after that, mawawala na sila. And magtataka ka, bakit? Bakit po sila ganyan? No? And kasi nga po, mostly sa ating kadalasan, pag nagdadasal ka, di ba, papasok ka doon sa Ama, And ang iba naman kasi talaga, kaya sila lumalayo sa'yo kasi hindi nga nila kaya yung energy mo. Yung bagang parang kumbaga sa akin, naiinitan sila sa'yo, like hindi nayayabangan sa'yo, no, parang sa'yo, parang ano ka, yung parang alam mo ang lahat, which is true, that's true. I mean, which is, ikaw naman talaga yun eh. Kasi ang energy mo kasi is like very old, no? And ito yung dahilan ko guys kung bakit mahalaga po ang mga time po na pag-aralan mo kung sino ka, kung sino ka, kung ano ka. And this way po talaga po nakakatulong siya. Hindi yung para manakit ka and malaman mo kung bakit ka nagkakaganito. Alam mo ba kung bakit? Kasi po, mostly kasi is ginagamit ka po ng iba. Mas malakas ka kasi. Malakas ka sa astral, malakas ka sa spiritual. And kapag papasok sila sa'yo, tapos hindi mo alam, akala ng mga nakaaway mo, ikaw ang gumagawa nun. And yun po ang nangyari kung bakit nagkaroon ka ng problema sa buhay, no? Nagkaroon ka ng, malas, ngaya. Usually, hindi lang naman ano eh, hindi lang naman yung tinatawag po natin na mga karga or sabihin po natin, no. Pwede po kasi ikaw dapuan ng ibang nilalang na mas malakas sa diwata and titira siya sa katawan mo. Tapos hindi mo alam yun. No? So, sa akin, ano ba ang pwedeng dadapo sa'yo? So, nandyan na nga po yung ibang nilalang lalapit sa'yo. Pero most probably po talaga, yung mga kaluluwang namatay na, na may mga kapangyarihan na dadapo yun sa'yo. Kumbaga sa akin, kung hindi man sila makakapasok, usually kapag ka ikay apoy, hindi sila makakapasok sa'yo, pero makakapasok sila sa isip mo. And yun na po ang dahilan kung bakit nagbabago ka, no, iba na yung pananaw mo sa buhay. And ito yung mga tinatawag natin na mga entity po talaga na hindi po namamatay. Ito po yung entity ng mga yumao mong ama, yumao mong ina, and mga magulang mo, mga ninuno mo. Kung minsan po, may mga tinatawag po natin na karma or kailangang pagbayaran, hindi naman yun sila actually karma, kundi yung mga kapangyarihan po noon na hindi na ipasa. And kailangan po nila na merong mag-aako, merong mag-aano, and ikaw yun. And guys, actually, maano ang mundo, matalinghaga. And kung ikukwento ko sa inyo lahat, parang hindi siya kapani-paniwala, pero pag-aralan ninyo, like, usisain ba yung i-check ninyo, no? Maybe it's too much for you, pero kung mag-start ka po kasi, magbubukas po ang mundo mo na maintindihan mo na bakit ka ganyan, bakit ka ganito, no? And bakit nangyayari sa iyo yung ganito. Kasi you have to face, kailangan mong harapin ang kung anong meron ka, kailangan mong harapin kung sino ka, kung ano ka. Kasi lahat yan dinanas ko.
Lahat yan dinanas ko and hindi ganun kadali. And as much as possible, no, like kumbaga sa akin, ang landas na tinatahak ko is yung bagang parang kumbaga sa akin, I always think na mabigat, pero mas marami din po kasi ang tumutulong sa akin in a way po na maintindihan ko ang lahat. Ang gusto ko lang po talagang maano po sa inyo is like, yung magbubukas po ang intuition nyo na makilala niyo kung ano ka, kung sino ka, para hindi ka po magamit ng iba. Kahit anong gawin natin, kasi sabihin po natin na ano, kapag ka hindi ikaw may-ari po ng iniisip mo, and gagamitin po yun ng iba, kaya po ikaw nagkakagulo-gulo. And kahit anong dasal mo, lalo na po ikaw, lalo po ikaw masusuppress, lalo po ikaw maano pagka nandun ka lagi sa simbahan, lalo ka pong nagagamit nila. And kasi sa akin, ang nature is God. Sa akin, and everything what is beautiful for me is God. And I don't see any beautiful in the church. Yun lang po yun. Pwede akong pumunta doon, I feel good kapag walang tao. No? And but then mostly nasa nature po ako. So sa akin, there is no such thing as bad or masama ka ba or maano ka ba. No. No. Ang sa akin lang is just only an expression of yourself ngaya na dapat mo siyang matutunan. Kasi yan, kahit gumagawa sa iyo ng masama yan, maybe sometimes it's a cry for help. Pero kahit sabihin natin na nagagalit ka kasi bakit ginagawa niya sa akin yung ganito, eh, nakikita niya yung kapatid mo. Nakikita niya kung ano ka, kung sino ka talaga. So, deep inside, yan ang dahilan kung bakit nakikita mo yung isang tao, parang mabigat ang loob mo sa kanya. And may mga instance na itong mundo natin actually, paulit-ulit lang tayo dito na isinilang. And magtataka ka kung bakit para siyang kilala ko, ba't ako nagagalit sa kanya, ba't mabigat ang loob ko sa kanya? Kasi you met before. And hindi malayo yun sa'yo ngayon. And as I said, ang mundo natin is an multi-diamond, multiverse na kung saan pwedeng ang katulad mo katulad mo exactly like you, pero nasa ibang mundo. Pero iba po ang work niya. Kaya magtataka ka kung bakit, lalo na sa mga ipinanganak 7, 16, 25, bakit magtataka ka, alam mo itong mga bagay na ito, usually hindi mo napag-aralan. Bakit alam mo? No? So, kasi alam mo na yan noon pa.
Mahiwaga ang buhay. Pero kung may mga ritual, may mga ritual po, may mga meditation po actually na makabalik ka sa nakaraan mo and maalala mo kung sino ka at kung ano ka, no? So sa akin, guys, alam kong boring po ito, pero ito lang po ang alam ko po na ways po na kahit papaano po ma-trigger kayo na yung mga taong ito na 7, 16, 25, kung minsan talaga po hirap ng buhay. And may mga pagsubok po talagang sobra, sobra, sobra. Ito guys, ito po, ano po, sa susunod po is ang itatopic ko, yung mga tao po na kung saan, bakit sila napapasukan. O bakit sila more on sinasabi po natin medium, may mga petsa din po yan na kung saan, ano, etong 7, 16, 25, nevertheless, kahit anong, ano mo, kahit anong buwan ka meron, kahit anong zodiac ka isinilang, basta ganitong petsa ang birthday mo, talaga pong minsan ang hirap po, ang bigat po ng mga pagsubok. Okay guys, thank you very much po sa walang sawang pag-antabay sa akin. Maraming salamat po.